Ayan na. Another boat ride. Tingin ka, Jello.
Dandahan lang takbo, dandahan lang. Baka basta yung pasero ko.
Alon pa rin.
Pepe!
Saan nakuha yung buhaya, kuya? Doon?
Doon ko pilit.
Dito sa gasolinahan?
Oo. Oo, dyan na. Kagabi.
Gano'ng kalaki?
Malaki. Nakanganga na eh. Gutom na yun.
No.
Buti nga may nakahuli na. Nakatali. May panghuli kami.
Oo.
May panghuli. Binalik ko ulit doon sa Rainforest. Yung sa iba yun, wala na yun. Kakatayin na yun.
<laughs> Pulutanin na.
Oo.
Sige.
Pulutan na yun. Sa iba yun, pupulutan na yun. Binalik lang sa Rainforest eh.
Nagbayad rin po rin.
Binayaran niya kanina.
Ah.
Buti yung ahas, hindi pa ako nakawala yun. Ang dami, hindi pa maraming ahas doon.
Oo.
Hindi naman hindi nakawala eh.
Eh, kahit dito, dyan lang sa Greenwoods, marami na ahas.
Marami din ahas din.
Dami kasing talahiban eh.
Tayo na. Kanina may tumawag eh.
Oo.
Basahin pa sero kasi yung cellphone.
Gano'n ah.
Basahin ko pa.
Punong-puno.
Hindi na sila binayaran. Paano yung cellphone basahin eh.
Ah, nadaan sa butas.
So, naano sa butas. Yung nag-iisa pa, walang kasama.
Walang guide.
Dapat mo, dapat yung may kasama.
Hmm. Alin pa rin talaga.
Gawin na lang ulit ito, no? Sa susunod na taon naman.
So, huli, ano, di ba, limang taon nakaraan?